Kung ang mata ng mundo ay nakatuon sa mga tanyag na metropolitan ng Asya tulad ng Tokyo, Hong Kong o Singapore, maaaring hindi mo alam na ang Pilipinas ay nagsisilbing tahimik na destinasyon ng mga bilyonaryong naghahanap ng bagong mga oportunidad. Nasa golden era na nga ba ang Pilipinas? Ano kaya ang mayroon tayo na nagiging dahilan upang dagsain tayo ng ubod yayamang mga taong ito? Pero bago tayo magsimula, baka pwede nyo i-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Ang Pilipinas, isang archipelago na may higit sa 7,000 isla, ay may natatanging estratehikong posisyon sa Asya. Maliban sa likas na yaman, ang bansa ay isang pangunahing daan para sa kalakalan at transportasyon sa rehiyon, kaya't isang mahalagang bahagi ito ng ASEAN. Bukod pa rito, ang pagiging isang archipelagic state ay nagbibigay ng benepisyo sa mga bansang nais magtayo ng mga logistics hubs at shipping routes. Dahil dito, ang Pilipinas ay naging isang magnet para sa mga mamumuhunan at mga negosyante sa buong mundo. Ayon sa World Bank, ang Pilipinas ay patuloy na lumalago sa pamamagitan ng mahusay na pamamahala sa mga makabago at napapanahong sektor tulad ng Business Process Outsourcing, BPO, mga industriya ng Information Technology, IT, at mga manufacturing sector. Sa kasalukuyan, ang bansa ay may isang highly educated at young labor force na ginagawa itong atraksyon para sa mga kumpanyang naghahanap ng abot-kayang, ngunit kwalipikadong mga manggagawa. Higit pa rito, ang bansa ay mayroong mga favorable demographic trends tulad ng mabilis na lumalaking middle class at tumaas na consumer spending na nagiging batayan para sa patuloy na pagsuporta ng mga bilyonaryong mamumuhunan sa bansa. Ayon sa mga report mula sa Asian Development Bank, ADB, ang Pilipinas ay nagsisilbing isang economic bridge para sa mga bansang nasa paligid ng South China Sea. Dahil sa isang malawak na natural resource base, gaya ng mga minahan, kagubatan at agrikultura, ang bansa ay may mga mapagkukunan na madaling ma-access at magamit ng mga lokal at banyagang negosyante. Sa huling dekada, ang Pilipinas ay nakakita ng steady economic growth at kahit na ang pandemya ng COVID-19 ay nagdulot ng mga setback, mabilis itong nakabawi at patuloy na nagpapaigting ng mga infrastruktura upang mapanatili ang lumalagong pag-usbong ng negosyo.
Gayunpaman, isang isyu na patuloy na bumangon sa bansa, ang urbanization, na dulot ng mabilis na paglago ng mga lungsod at ang epekto nito sa mga lokal na komunidad at kapaligiran. Ang gobyerno ay patuloy na nagsusulong ng mga programa upang matugunan ang problemang ito, tulad ng mga programang Sustainable Development at Eco-Friendly Urban Planning upang makahanap ng balanse sa pagitan ng urban development at kalikasan. Ang Pilipinas ay nakaranas ng hindi mabilang na mga pagsubok sa nakaraang mga taon. Ngunit sa kabila ng mga hamon tulad ng global economic downturns, natural na kalamidad at lokal na political instability, ang bansa ay patuloy na umaangat sa larangan ng ekonomiya. Isang malaking bahagi ng pag-unlad na ito ay ang sektor ng real estate na nagsilbing isang pangunahing pinagmumulan ng mga bagong negosyo at pamumuhunan. Ayon sa Philippine Statistics Authority, PSA, ang real estate at construction sectors ay patuloy na lumalago sa gitna ng pandemya at iba pang mga pagsubok. Sa katunayan, ang mga malalaking real estate developers ay nagsusulong ng mga proyekto sa urbanisasyon sa mga lungsod ng Metro Manila, Cebu at Davao. Sa nakaraang dekada, tumaas ang consumer spending ng mahigit 6% taon-taon at nagresulta ito sa mataas na demand para sa mga luxury goods at serbisyo sa mga high net worth individuals, HNWI. Ang mga bilyonaryong negosyante ay nagpatuloy sa pagpapalawak ng kanilang mga negosyo sa mga sektor ng retail, hospitality at luxury real estate. Ipinakita ng 2019 Wealth Report ng Knight Frank na tumaas ang bilang ng mga ultra-high net worth individuals, UHNWIs, sa bansa at tinatayang magiging 30% ang pagtaas ng kanilang bilang sa mga susunod na taon. Isa pang sektor na patuloy na nagiging atraksyon para sa mga bilyonaryo ay ang renewable energy. Ang solar power, wind energy at hydropower ay patuloy na nagiging mga sektor ng interes para sa mga mamumuhunan na nais makapag-invest sa mga eco-friendly na proyekto. Sa kabila ng mga bagong development na ito, may mga hamon pa ring kinakaharap ang bansa, kabilang na ang energy security, pagkakaroon ng access sa sustainable resources at environmental impact ng mga malalaking proyekto. Sa sektor ng luxury real estate, ang Pilipinas ay nakakaranas ng isang boom sa demand para sa mga prime residential properties. Sa mga lugar tulad ng Makati, Bonifacio Global City, BGC, at Ortigas, ang mga bilyonaryong mamumuhunan ay nagsimula ng mag-invest sa mga high-end condominiums, private estates at resort villas na may mga amenities na walang katulad sa ibang lugar sa mundo.
Ayon sa mga eksperto sa real estate, ang mga lugar na ito ay patuloy na nakakakita ng malaking demand mula sa mga high net worth individuals, HNWIs, at ultra high net worth individuals, UHNWIs, na nais magkaroon ng sariling private luxury retreats sa bansa. Ang demand para sa luxury resorts ay mabilis na tumaas, partikular sa mga destinasyon tulad ng Boracay, Palawan at Siargao. Ang mga bilyonaryo mula sa buong mundo ay nagiging aktibong bahagi ng industriya ng ecotourism at luxury resort development sa mga lugar na ito. Isang halimbawa ay ang private islands na ginagamit para sa mga exclusive retreats at eco-friendly villas na nagsisilbing tugon sa mga modernong mamumuhunan na naghahanap ng mga malalayong destinasyon. Bukod pa rito, ang mga emerging markets tulad ng Davao ay nagsisilbing mga bagong oportunidad para sa mga luxury real estate investments. Ang Davao, na kilala sa kanyang eco-friendly na imahe, ay nagsisilbing isang atraksyon para sa mga mamumuhunan na naghahanap ng sustainable living developments at mga green buildings na nag-aalok ng mas malinis at malusog na pamumuhay. Dito, ang mga real estate developers ay nagsasagawa ng mga proyekto na naglalayong magsanib ang modernong pamumuhay at environmental preservation. Habang ang mga luxury developments ay may positibong epekto sa ekonomiya, ang mga proyekto sa urbanisasyon ay may mga malalaking epekto sa lokal na komunidad at kalikasan. Ang overdevelopment sa mga destinasyon tulad ng Boracay at Palawan ay nagdudulot ng mga seryosong problema sa kalikasan, kabilang ang coral reef degradation, pollution, at ang pagkasira ng mga natural na habitat ng mga hayop. Halimbawa, ang labis na dami ng mga resort at hotels sa mga naturang lugar ay nagdudulot ng water pollution at ang mabilis na urbanisasyon ay nagpapataas ng demand para sa water and energy resources na nagiging sanhi ng mga pagkaubos ng mga likas na yaman. Sa kabila ng mga problemang ito, nagsasagawa ang gobyerno ng mga hakbang upang mapanatili ang balance sa pagitan ng economic development at environmental preservation. Ayon sa mga eksperto sa sustainable development, mahalaga ang environmental regulations at mga eco-friendly practices sa mga malalaking proyekto upang mapanatili ang kalikasan sa kabila ng urbanisasyon. Halimbawa, may mga eco-friendly building standards na pinapalaganap sa buong bansa upang mabawasan ang epekto ng urban development sa kalikasan.
Ang gobyerno ng Pilipinas ay patuloy na nagsusulong ng mga polisiya na naglalayong magsustento sa mga bilyonaryong namumuhunan at mga lokal na komunidad. Isang magandang halimbawa ng mga polisiya na ito ay ang Build, Build, Build program na ipinagpapatuloy pa rin, na layuning magsagawa ng malalaking infrastruktura projects upang mas mapadali ang mga koneksyon at pagpapalawak ng negosyo sa buong bansa. Kasama sa mga proyekto ng gobyerno ang mga expressways, ports at airports na nagsisilbing pangunahing daan ng kalakalan at transportasyon. Bukod dito, ang mga economic zones at tax incentives na ipinagkakaloob ng Philippine Economic Zone Authority, PEZA, ay patuloy na nagsisilbing atraksyon para sa mga banyagang mamumuhunan. Sa pamamagitan ng mga regulasyon at insentibo, ang gobyerno ay nakapagbibigay ng isang kapaki-pakinabang na business environment para sa mga malalaking investors habang pinoprotektahan pa rin ang mga karapatan ng mga lokal na komunidad. Ang patuloy na paglago ng sektor ng renewable energy sa Pilipinas din ay isang mahalagang bahagi ng estratehiya ng bansa para sa pangmatagalang pag-unlad. Ayon sa mga eksperto, ang Pilipinas ay may malaking potensyal na maging isang global leader sa clean energy. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit ang mga bilyonaryong namumuhunan ay nagsisimula ng mga proyekto sa renewable energy ay ang mga insentibo na inaalok ng gobyerno tulad ng mga tax breaks at mga paborableng regulasyon sa mga special economic zones. Bukod pa rito, ang bansa ay may kakayahan na magamit ang mga likas na yaman nito tulad ng malalawak na baybayin na angkop sa pagbuo ng offshore wind farms, pati na rin ang mataas na antas ng solar radiation na akma para sa mga solar power plants. Ayon sa National Renewable Energy Program, NREP, layunin ng gobyerno na magkaroon ng 35% na bahagi mula sa mga renewable sources sa kabuuang energy mix ng bansa sa 2030 na magsisilbing isang mabisang hakbang upang masugpo ang mga epekto ng climate change at magbigay ng mas malinis na alternatibo sa tradisyonal na pinagkukunan ng enerhiya. Ang hinaharap ng Pilipinas ay puno ng mga oportunidad, ngunit may mga hamon pa ring kailangang pagtuunan ng pansin. Ang gobyerno ay patuloy na nagsasagawa ng mga hakbang upang tiyakin na ang mga bilyonaryong namumuhunan ay makikinabang ng hindi nakakasira sa kalikasan o nagdudulot ng social inequalities. Sa pamamagitan ng pagtutok sa sustainable development, technology integration, at eco-friendly initiatives, ang Pilipinas ay maaaring magtagumpay bilang isang global leader sa economic growth at environmental preservation.
Sa ganitong paraan, ang Pilipinas ay magkakaroon ng malaking potensyal na maging pangunahing hub ng mga bilyonaryong mamumuhunan at magpapatuloy sa pagiging isang matagumpay na ekonomiya sa Asia. Kaalam, naniniwala ka bang golden era na ng Pilipinas? Masaya ka ba sa pagdami ng negosyante sa bansa? Kung ikaw ay may opinyon o karagdagang kaalaman tungkol dito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel. Tiyakin ding abangan ang mga susunod na videos para sa mas malalim na pagtalakay sa mga ganitong issue. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, "Knowledge has a beginning but no end."